Noong unang panahon, ngayong panahon na ito, malamig ang panahon. Payapang nagtitimpla si Burnok ng kanyang kape. Nang biglang... Pero hindi niya ininda ang nangyaring iyon. Nagpatuloy siya sa pagtitimpla ng kape. Dati akala niya di na siya makakarating ng Baguio. Kaya yung bagyo na yung dumalaw sa kanya. Humigop si Burnok ng mainit na kape at napailing na lang ito sa sobrang sarap ng kape. Kaya nung matapos magkape ni Burnok, binuksan niya yung refrigerator. At nakakita siya ng maraming paa ng dinosaur. Agad siyang pumunta dun sa may lababo. Agad niyang kinuha ang balde, ay kaldero pala. Agad niyang nilagay ang mga paa ng dinosaur. Pansin niyo ba, nilamig yung paa ng dinosaur. Kaya nilagyan na ni Burnok ng tubig para di na sila lamigin. At yun nga'y naghiwa-hiwalay na yung paa ng dinosaur. At unti-unting hinugasan ni Burnok. Kailangan hugasan ang paa kasi hindi nagpalinis ang dinosaur. Hindi pa kasi uso ang pedicure noon. Kaya in manicure na ni Burnok. Nag-prepare na si Burnok ng troso at mga sibuyas. At pinaghihiwa na ni Burnok ang sibuyas diyan. Biglang naiyak si Burnok. Naalala niya nung sumasakay pa siya sa mga alaga niyang dinosaur. Sino bang hindi maiiyak doon? Ikaw ba naman maghiwa ng sibuyas, di ka maiyak? Nahulog din kasi ako sa dinosaur noon eh, kaya umiyak ako. At yun nga, iniwa na rin ni Bawang, ay ni Bawang, ni Burnok ang bawang. At ipinatong to doon sa nakakaiyak na sibuyas. Kinuha na ni Burnok ang kanyang armas at hinugasan niya na ito. Siyempre kailangan hugasan, ala gusto niyo magluto ako marumi ang kaldero. At nagsimula nang naglakbay si Burnok. Una niyang nadaanan sa paglalakbay ang bulkang bumubuga ng apoy. Gamit ang kanyang panangga, nilagyan niya ng mantika. Dahan-dahan binubuhos ni Burnok ang mantika. Sunod ang nakakaiyak na sibuyas at bawang. Nang ilagay na ni Burnok, biglang lumaban ang bulkan. Kaya nakipag-espadahan si Burnok. Patuloy lamang na nakipaglaban si Burnok sa bulkan. At nung sumuko ang bulkan, isinalang na ni Burnok ang paa ng dinosaur.
Hindi na nakapalag ang bulkan. Napuno na ng paa ng dinosaur ang bunganga nito. At muling nakipag-espadaan si Burnok sa bulkan. Ya, ya, pacha, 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 ching, ching, ching. Sa totoo niyan, hinahalo ko lang talaga ang paa ng dinosaur. Nang matalo ni Burnok ang unang bulkan, sumunod ang pangalawang bulkan. <laughs> Hindi. Lipat ko lang talaga yung paa ng dinosaur dyan kasi hindi mahalo dun sa unang bulkan. At nakipaglaban si Burnok sa pangalawang bulkan nang hindi nakatingin. At yun nga'y malapit nang maluto ang paa ng bulkan ay paa ng dinosaur. At humingi ng saklolo si Burnok sa Datu Puti. At nilagyan na ni Burnok ng toyo ang paa ng dinosaur. At muling hinalo dito ni Burnok. Sunod na nilagay ko dyan, paminta. At muling hinalo ni Burnok para kumapit yung lasa. At sunod na nilagay ni Burnok ay ang tubig. After ng tubig, pinantay na ni Burnok ang paa doon sa level ng tubig at tinakpan. Ang hirap takpan. Ang hirap takpan ni Burnok yan. Ayan, okay na. Kailangan pakuluan ni Burnok ang paa ng dinosaur para di kumunat at lumambot yan. Mali ako sa pagkasabi. Dapat para hindi makunat. At isasabay na ni Burnok ang pagsasaing dyan. Kailangan hugasan ng bigas para malinis ang inyong pagkain. Hinugasan ko yan mga 4 times. Hindi ko na lang pinakita. Kasi masyado nang mahaba yung video. Ang hirap mag-edit. Puno na rin storage ni Burnok. Sinabay ko na yung pagsasaing para mamaya sabay na rin pag naluto. At yan, unti-unti nang lumalambot ang paa ng dinosaur. At lalagyan na ni Burnok ng Datu Puti suka yan. Ay, Silver Swan pala yan. Adobo kasi ang niluluto ni Burnok dyan. Adobong paa ng dinosaur. Kaya kailangan ng suka. Kayo ba? Nilalagyan niyo ba ng suka ang adobo niyo? At next, tatlong sili. Gagamitan ni Burnok ng gunting yan para mabilis putol-putulin. Kasi pag di mo pinutol yan, hindi lalabas yung anghang ng sili. Share ko lang. <laughs> Hehehe. At yun nga, hinalo-halo na ni Burnok yan. Sunod nating lagay, asukal. In English, sugar. Baka may nanonood na foreigner eh. Kailangan yan sa adobo para magtalo ang tamis, alat at asim. At muling hinalo-halo ni Burnok yan. Pansin nyo ba? Tignan nyo mabuti. Ang sarap, di ba?
At hinalo pa ng hinalo ni Burnok yan. Kalaunan, luto na ang paa ng dinosaur. Tinignan na ni Burnok ang kanin. Naluto na rin. Kaya pwede nang kakain. At kumain na sila, Burnok. Yun lang. Bye-bye.